So, good morning mga ka-check. Biyahe naman kami ngayon. So, ilang ano na kami hindi nakakapagbiyahe. So, ngayon ulit kami makakabiyahe. Totoo nga yung sinasabi na sa una is maraming sasama. Yun, bandang huli is tatlo lang kami. <laughs>
Emotional damage.
Tapos yung mga kasama ko pa is nasa ano, likod. So, yun mga ka-check is pupuntahan namin ngayon is yung Real Quezon.
Sana all.
So, first time namin pupuntahan yun sa tagal-tagal na nagbiyahe kami. So, wala kasi kami maisip na pupuntahan eh, kaya biglaan lang. So, dito kami manggagaling sa Ugong, Valenzuela. Tapos, ang nakalagay dito is 126 kilometers galing dito. So, ilang ano rin tayo hindi nakapag-rides. Kasi lagi may problema rin tong motor na to. So, malaki na rin ang gastos natin. Sawa naman Diyos, ayun, ayos na siya. Pero kakaayos lang din ito ng fuel pump. Nasiraan pa rin ng fuel pump to eh. Napakaputik ngayon. Ay, mga filter yata to ah. Ganda rito, ang dami jogging din pala rito pag umaga. Exercise. Ang lamig at pasikat na ang araw. Time check is 5:36 ng umaga. Hindi lang pala maganda talaga yung daan dito. Maputik masyado. Hindi na nga nalinisan yung motor ko kagabi. Panay ulan din eh. Dagdagan pa ng putik ngayon. <laughs> Okay lang yan. Sana wag lang kaming abutan ng ulan. So ayon dito mga ka-check is 3 hours and 2 minutes ang nakalagay. Pero hindi natin masasabing eksakto yan kasi medyo ano pa rin yan eh. Hindi natin, wala lang kasiguraduhan kung tama yung oras na bibigay sa atin. Google.
Pagas daw tayo, Shell.
Sa ano ako? Petron ako eh.
Lala ko.
Petron ako. May card ako Petron eh.
River. Papagas na lang din ako.
So approaching is Mindanao Avenue.
Extension. Ay, Mindanao Avenue na pala to. Tapos na tayo sa extension. So ang kasama natin is nakadalawa kaming click. Tapos isang ATV. Wow! Tamang bagal lang tayo. Medyo putput na yung gulong ko sa likod. Full tank.
Imbes nga ipapakarwas ko kahapon, hindi ako nakapagpakarwas eh. Sa bagay, araruhan naman pupuntahan natin.
Nalasing yung motor eh. <laughs> So ito si Berto. Ayan si Botep. Kaming tatlo lang.
Saan ba tayo pupunta kasi? Saan sa ano?
Real Quezon nga.
Saan nga sa Real?
Hanap tayo ron.
<laughs> Yung wala talaga ano.
Explore nga tayo eh. Para tayong si Dora eh. The Explorer. Ha, di wala tayo nagkakalayo ng itsura ng motor, Bert eh.
Puta.
Dungis din eh.
Eh bakit? Sa pupunta natin, pustahan tayo, lalo pag... <laughs>
Tara. So dito kami dumaan sa may papuntang ano, Marikina. Papuntang Marikina to eh. Pangalan nito. Ito yung Congressional Avenue. Problema lang namin sa pupuntahan namin is wala kaming palang mga gamit. Tulad ng lutuan, ihawan. Kaya ito, bibili lang kayo mga paper plate, baso, kutsara. Bye, tatlo lang kami. Pwede naman kami kumain na lang sa labas eh. Tapos ang gamit nga pala natin camera is ang SJ Cam C200. Dapat tong bibilhin ko is yung C300. Kaso ang problema na is hindi siya nalalagyan ng mic. Unlike nitong C200 is pwede mo siyang lagyan ng mic. Approaching UP.
Ha? Naka-Google yon? Ano, tara na?
1 hour later.
Ayun na. Ang lamig, ang lamig, ang lamig, lamig, lamig. At pababa na kami ng Antipolo. Ang inaantok ako. Grabe yung pag dun, no? At ito na ang pababa ng Antipolo. Nakakatakot ang dumaan dito pagka madaling araw. Buti ngayon is alas 6 na. Kasi yung mga dumadaan dito na truck, ang lalaki. Wow! Ang ganda! So kung bago ka nga lang pala sa aking channel is huwag mong kalimutan na mag-like, share, and subscribe ka na para ayos. So, kumusta sa ating 2,100 subscriber? Ayan, ito may basa. Shoutout, shoutout sa inyo.
Ang galing! Ang galing!
Later.
Wesley's Lugawan. Ah, tara. Tara. May lomi rin sila, oh.
May lugaw nga eh.
Ano yung lugaw? Lomi yan, di lugaw.
Ayun na, may lugaw ah.
Ah, lugaw Tanay.
Bulalo lugaw.
Lugaw Tanay. Parang gusto ko Lomi.
Ako rin, lomi.
Lomi Tanay special. Tapos, sa'yo, Bert.
Mami with rice.
Mami.
Ayun, 50 lang ko.
Mami with rice daw. Tapos, dalawang Lomi Tanay special. Oo nga eh, no? Lamig. Buti nga kayo, naka-gloves ako. Naiwan ko yung gloves eh. Magkano ka, Bert? Eskalan. <laughs> Hindi tanga sa rayo mo ngayon. <laughs> Ayan yung Rumbles, oh. Rumbles na yan eh. Ayan, Rumbles yan, oh. Ito pa yung Tanay, ano, no? Ito pa yung Loming Tanay. Iba yung noodles niya, no? Maliliit kaysa Lomi. Ito, Whiskey's Food Park. Ah, Wesley's Food Park.
Buti nakita kita lumiko.
Ha?
<laughs> Buti tumingin ako sa side mirror ko. Nakita ko buta, lumiko dito sa.
<laughs> Tatawagan lang nga sana kita eh. Pinabasilaan kita eh. <laughs> Oh, tangin nang yaw, mula na naman, hayop na yan. <laughs>
Kakapote.
Bumalik din siya eh, oh.
1 hour later.
Hinahin talaga yan.
Ah. May tarsila na ba to, sir?
Meron po.
Ayaw. Ayaw niyang...
Wala na, sumingaw na yung tire sealant yan ba?
Tagal-tagal na rin ang tire sealant yun.
So ayun mga ka-check, nalubak kami. Nalubak kami, tapos yung yan, si Robert, yung isang gulong niya is na disalign yung gulong sa mags. So parang sumisingaw daw yung gulong. Hindi alam kung anong nangyari. Ano?
May parang pa yan. Aba, hindi po naman na rin natin pasakan yun, sir. Basta wasak eh.
Wasak yung gilid?
Yung gilid.
Ano?
Saan banda?
Kaya ito. Ayan o.
Bumengkong?
Bumengkong. Ayun, ayun o, punit.
Ayun, hindi bengkong ngayon ang punit.
Ayun o.
Ayun oh.
Hindi pwedeng luto yan, boss.
Aba, hindi oh. Hindi naluluto yan, sir eh.
Yung gilid.
Yung gilid. Naluluto yan. Kaya lang sa mga machine. Eh, wala akong machine dito eh. Mga pang ano lang po yung aking.
At yun ay dahil di kinaya dun sa una namin pinuntahan na vulcanizing, kaya lumipat kami sa iba. So makakita kami rito sa may malapit na pinaglubakan ni Robert. So ang ginawa namin, bumili na kami ng interior para yun yung magiging remedyo para makapunta kami sa pupuntahan namin.
A few inches later.
So okay na yung gulong niya. <laughs> Ha? Oo. Ewan ko lang.
At ito ay dahil okay na yung gulong ni Robert is, didiretso na ako sa pupuntahan namin. Papunta na kami ng Real. At ayun, habang bumaba kami is dami namin nadadaan dito ng mga falls kasi nga panay ang ulan din dito sa may Real Quezon. So itong parte nito is
Gas station. Ay, ito, kabila.
Meanwhile.
So, ay mga ka-check, dito na kami sa I Heart Kapalong. Malabo eh. Ayan, I Heart Kapalong. So yung dagat to.
Uy, may signal na dito.
Yun, ganda. So, puro bato. Takot. Ngayon, mga resort din siguro dati to, no? Kaya makapag-video, umuulan.
Picturean mo ako.
Ha?
Picturean mo ako.
Back to rides!
At ganun nga mga kachekis, tumambay muna kami doon sa may Kapalong kanina. Tapos si Abote pala is nauna sa amin, hindi kami nakita na nagpagas kami sa Petron. Tapos ngayon, si Bote is nandoon na sa mismong bayan ng Real. Tapos ang takbo niya raw, nagtataka raw siya kasi ang takbo niya is umaabot na raw ng 120 kilometers per hour. Hindi na raw maabutan kami dalawa. Akala niya tuloy, mabibilis namin. <laughs>
One eternity later.
Mga itong resort. NBC.
Tumuloy na tayo dun sa may ano, sa may pinunta namin. Ganda doon.
Saan yun?
Pulang Bato.
Saan ba na yun?
Pa po Bicol na.
Pa?
Bicol.
Bicol.
Hindi, wow.
<laughs> Ito. Rume, putang na, biyak na pala, Bert, ah. Ito oh, lumobo. Ang bumiyak.
Oo, kanina pa. Kanina pa yun, wala na kabila, wala.
5 minutes later.
Infanta. So diretso kami Infanta kasi hindi namin nagustuhan yung dagat dito sa Real. Kaya Infanta na lang kami. So papasok na kami Infanta. All goods naman, all goods. Kapit na ulit at wala nang ulan.
Ano?
Tomorrow.
At ngayon nga mga kachicks, nakarating na kami rito sa may Infanta. So dito kami sa ngayon sa pier ng Infanta kasi mamimili kami ng mga iihawin namin katulad ng tuna, tapos gagawa kami ng kinilaw.
Magkano yan, boss? 330.
Di ba pwede 300 na lang? Di ba?
Sana all.
Ito yung aming chef, si Boy Logro.
Boy, Jeff Logro.
<laughs> Ayan, meron kaming dinurado. Dinurado ba yan, boss?
Oh.
Tuna.
Dorado Kilawin.
Tuna na tapyasan na. Boss chicken. Inasal. Inasar.
Tapos ha?
Ha?
Gamitin ka sa kilawin. Palaman lang tayo kung kilawin.
Yan, ganito itsura rito. Zoom natin.
Ayun yung sinasabi niyang ano.
Hindi pa tayo naliligo ah.
Pwede na, pagkatapos na ito.
Wala akong gabi. Sayang ang kutis ko.
Hindi, wow.
Patay natin yung balat. Oh, doggy, doggy!
Huwag yan, boss, ano yan? Matitinik. Mga malalambot lang.
Ako nga no.
Ayan, o, tignan mo. Ano, ano yan? Matalim yan.
Mga ganito lang.
Yan, malambot yan.
Putang ina, walang lambot-lambot yan.
Hindi, ang mahirap yan pagka tinik. Patay yan.
Lumawag ka mat mamaya. <laughs>
Hindi na mga aso rito, no?
Ha?
Hindi man lang stop bago tumawid, no? Tatawid na lang sila bigla, no?
Yung kanina yung marang sa'yo?
Nakailang busin na kaya ako aso kanina.
Ang tingnan ko siya, oh. Ano, lagi may aso sa una ni Partner. <laughs> May isa pang aso, teka, hindi ko alam.
Yung isa, putang ina, talagang sumupaabante sa kanya eh.
Hindi.
Kaya nga, yung isa ako eh.
Yung pilay.
Hindi, yung itim pa na tuta.
Yung matigas, yung brown eh, no?
Mga baw na pilay. Gumanyan na eh. Bumalik pa. <laughs> Buta, tutumbukin ka talaga na ito. <laughs>
Tulog na ako.
Ha?
Tulog na ako. Kabagoy pa eh. Masakit eh.
Kain kayo. Daming dumi ngayon.
Di, kasi galing sa ano yan eh. Siguro umulan dito malakas.
Doon kayo nakakottage nun? Una.
Oh, yan.
Ayan mismo, naiputi na yan.
Yan mismo, yan oh.
Sa gilid yan dyan.
Kasama pa namin yung dalawa, si Echo at saka si ano.
Wala sa Echo noon. Si ano long, si Jeremy lang, tsaka si Pagong.
Ah, di ba natin kasama si Echo? Si Jeremy lang. Tsaka si Pagong. Pagong. Putak na lang.
Si Ariel, si Kuya James.
O si Ariel.
Yan yung nag-uwian kayo?
Oh, si Rundel. Ang lakas ng trip ang puta.
Tangina, naranasan ko sa kanila yun. Buti ang kas pa lang ako nito.
Sino? Si Kuya ang ata nagaya nun eh.
Oh, si Kuya James, tsaka si Oliver. Gusto na umuwi ni Oliver noon.
Marami tayo nun.
Alam mo si Oliver, lagi sabi, lagi raw kasi siya pinagdiripan mo raw eh.
Gago, hindi ako nag-trip sa kanya. Yung nag-trip sa kanya, si La Kuya nun.
Natatrauma.
Tapos idadamay niya ako. Gago ka, wala naman ako doon ng ano eh. Hindi, isa ka rin nun. <laughs> Sabi, gago po.
Simula nun, saan ba tayo, Bagac tayo naligo nun?
Oo, wala na, ayaw niya na sumama eh.
Tomorrow.
So, good morning. So, ito nang itsura rito ngayon. Pag umaga. Hindi na naliligo. So, yun lang. Good morning. Kaya mga pala mga ka-check, yung buhangin pala rito is hindi naman siya maputi. Maitim lang, pero pino. Tsaka malinaw yung dagat. Tapos ang kagandahan pa rito, yung dagat niya rito is banayad. Ayun, no? Walang gaanong alon. Kasi napapaligiran siya ng ano eh, mga bundok.
Kaya kung gusto niyo mag liw-aliw din, eh punta kayo rito sa resort na to. No, ito yung gate. Kung pupunta kayo rito. Yan. Manggagaling kayo ron. Rough road. Konti.
Pre, picture.
Picture. Smile. Yan. Ay, video pala to. <laughs> Ganda rito, mahangin, no? Sa Dingalan kasi ano eh, mainit yung simoy ng hangin dun eh. Dito pagkagabi malamig kahit walang aircon. Dala ka lang kulambo. Kasi malamok.
Paitan ba yun?
Papaitan sila? Ah.
Ampalaya, papaitan. Ako gusto ko ampalaya. May isang ampalaya. Eh, basta na sa'yo? Ay.
Minudo.
Yan. Oh. Ah, tinola rin oh. Ah, adobo ba? Tinola ba?
Sa'yo tinola dapat sabi mo, di ba? Order ng tinola.
Oh, sige na lang.
Minudo sa akin eh.
Oh, para ano. Sa'yo. Minudo pa raw. Sarap.
Nagplata na ang puti. Ang ina dyan. Hayop na yan.
Ha?
Flat na naman.
Okay na?
Hindi pa. Tatanggalin pa nga yan.
Ayun, anong nangyari? Flat uli. <laughs>
Sabi na. Di ba may nakasabay tayo, ano, dalawa? Okay din kasama yun eh. Doon, ikaw nasa una namin, ako nasa dulo. Nasa gitna yung dalawa na yun.
Oo.
Pag senyas mo ng ano, paa, yung may lubak. Nagsisenyasan din mo. <laughs> Kaya nakikita ko, ayos ah, may lubak dito. <laughs>
It's all just a matter of time between the days and